Nandito po ako ngayon. Galing po ako sa Friendly Care. Ako po ay nagpapacheck up. At meron lang pong ubo konti. Ngayon po, nandito po ako sa, andun po banda ang Friendly Care. Ayan eh. Ako po ay nandito sa overpass. At ako, mga kamamoy, pauwi na. Dito po pala po ako ngayon sa Masinag. Mga kamamo, sa Masinag po. Ayan. Ang lawak dito sa Masinag. Walang katao-tao kasi po ang lakas po ng ulan, mga kamamo. Ayan. Oh, matraffic po, di ba? Matraffic ngayon. Ayan. Bilang lang po yung tao, dalawa.
Hindi ko akalain na itong dalawang nakasalubong ko, ang isa dito si nanay na inaantok. Yung mga matanda po na nakasalubong ko, yan po si nanay. At humingi po ng tulong.
Nanay, wait lang, Nay. Sige, Nay, magpayong ka, Nay.
Ayun po. Pambili lang daw po niya ng gamot kasi po mayroon daw po siyang sakit.
Hindi, Nay. Ano, nagba-vlog po kasi ako, Nay.
Ayan po, ay nahihirapan po akong mag-video kasi malakas po ang ulan.
Ito, bigyan po kita ng pambili ng gamot.
Marami po din binigyan ko po siya ng konting halaga kahit papaano po makatulong po sa kanya, makabili po siya ng gamot.
Wait lang, Nay, ah. Pakihawak lang, Nay. Ito pa, nanay. <laughs> Ito lang po, yan.
Ayan po. Pasensya na po at nahirapan po akong mag-video dahil malakas po ang ulan.
Distance ka ng konti, Nay, para makita ka po. Opo.
Ayan po, hindi ko po akalain na makasalubong ko po si nanay at kung kinis pa nga niya po ako.
Sige, nanay.
So, sobrang tuwa niya po na inabutan ko po siya ng kahit papaano
Ano po, papapunta po ba kayo saan? Papunta po sa kayo saan?
konting halaga pambili po ng gamot niya.
Ah, ito, nanay, oh. Pambili mo po ng gamot.
Yan, masakit nga daw po ang ulo niya.
Opo.
Kawawa naman po si nanay, naalala ko lang po ang mama ko.
Pauwi na po kayo niyan? Uwi ka na niyan?
Kaya naawa po ako kay nanay.
Pauwi ka na?
Yan po mga kamamo, nakatulong din po kay nanay.
Uwi ka na kasi mayroon ka na may pambili ka na ng gamot.
Sabi ko nga po sa kanya, umuwi na po siya kasi malakas po ang ulan.
<laughs> Oo, nanay. Thank you po. Amen po.
So, sobra pong tuwa ni nanay, kinis niya po ako.
Opo. Sakay na po tayo, Nay.
<laughs> Kahit papaano may pambili siyang gamot.
Pauwi na tayo. Uwi na tayo, Nay.
Niyaya ko po siyang umuwi, ay hindi pa daw siya uuwi.
Taga-Pransya ka, di ba?
Alam ko may pupuntahan pa yata si nanay.
Uwi na tayo. Tama na yan.
Ayan, thank you for watching.
Tama na yan. Pambili ng gamot.
God bless. At magpagaling ka po, Nay.
Hindi ka pa uwi? Saan ka dadaan?
At naalala ko lang po ang mama ko sa kanya kasi ang aking wala na.
Dito ka sasakay. Sige, nanay. Bye-bye. Ingat. Ingat po.
Thank you for watching. God bless.